Hello, hello, hello mga ka-super kasari! Happy Tuesday! Market Day ngayong araw ng Tuesday, pero bago pumunta ng market, dumaan muna kami ng Mercury Drug para sa gamot ng ating Super Indoy. Kasama na talaga to sa pamamalengke ang gamot ni Indoy. Hirap ng parking dito, naka-hazard na nga. Ito ang ating lista. Bibili tayo ng bigas. Wala na tayong bigas. Kailangan natin bumili ng bigas. Alam nyo, konti lang yung budget ko ngayon. Nasa GCash kasi yung pera ko. Yung tinabi ko na, para sa pampalengke, may nag-cash out si 8.5. O di na bigay ko yung aking pang-market. Yung lista ni Super A. Mga school supplies, gulay, tsaka bigas, tsaka yung mga mantika, mga konting soft drinks. Ayan. Mainit ang panahon. Kaya dapat, lagi tayo naka-sunscreen. Meron akong baon na sunscreen, brilliant. 100 pesos lang to sa ating Rosejam online shop. Kaya check out na kayo. Okay, dahil mainit na naman ang panahon. Para protektado ang ating face. Sana all. Siya, tagal ni Indoy. Bigas, bigas, bigas. Bigas, bigas, bigas. Medyo bumaba ang bigas. Pili na tayo ng kandila para sa November 1. Kandila. Kandila. Kandila, kandila, kandila. Malalaking kandila. Super laki naman yung kandila na ito. Wala yung apatan. Diba? Masulat pa yung ating mga ano dito. Wow! Soft drinks, cobra, bigas, meron pa tayong red rice, mantika, gaw-gaw, diba? May ating mga gulay, o, diba? Tayo sa Rosejam Minimart. Thank you, Lord. Nakauwi ng safe. Okay, ibaba na natin.